Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyo. At magandang hapon, magandang gabi. At siyempre po kung saan man kayo naroon, sana po ano, nasa mabuti kayong kalagayan. At sa ngayon po mga kalingap, sa ngayon po ay kung kahapon po palagi po tayo nasa kagubatan, ano. Ngayon po ay may nakita tayo dito sa isang bayan-bayan dito na nakita ko nga po ano na halos yung mga nakatira dito ay kuan po ano, yung mga parang naghihirap na rin. At yun nga po mga kalingap, ay pinuntahan ko po ano, nagtanong-tanong ako. At yun nga po, meron po tayong mga nakita dito na talaga pong nakakaawa ano po. Kaya yan mga kalingap, samahan niyo po ako para tanungin po natin mga kalingap kung kumusta na po yung ang kanyang mga buhay-buhay. Ayan po, marami. Ayan po mga kalingap, samahan niyo po ako at pupuntahan po natin yung kanyang tinitirhan.
Uy!
Ayan, ito na po sa... Hello po ate, kumusta na po kayo dito? Ano po ito ate, sa inyong bahay ito?
Nakikitira lang po kami dun sa ano po.
Ay, nakikitira lang kayo dito.
Opo, dun po sa ano ko po sa biyanan ko po, dun po sa asawa ng magulang ko po.
Ah, dito. Ano pong pangalan ninyo?
Charina Alfonso po.
Charina Alfonso.
Alfonso po.
Ayun, Charina Alfonso. Ilan na po yung ilang taon na kayo?
41 po.
Aba, kung tingnan ka parang 14 lang kayo.
Hindi po.
<laughs> At ito po mga anak ninyo.
Opo.
Ilan po yung anak ninyo kasi?
Apat po. Ay, tatlo lang po.
Ah, tatlo.
Namatay na po yung isa ay.
Ah, bakit po namatay?
Ano po, may sakit po siya. Hindi po namin napagamot.
Mhm. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ay pasok po tayo dito sa loob para makita po natin yung kalagayan po nila sa loob.
Pasok Kuya.
Ano po ito?
Ano po, semento po.
Kuwan po, punasan to? Punasan to?
Sige na po, kuya.
Ayan. Ayan po mga kalingap at nakapasok na po tayo. Una-una po na ano, ate, yung pong asawa ninyo nasaan?
Nasa Maynila po, kuya, kasi po ano, tapos po kami dito.
Ilang buwan na kayo sa Manila? Ilang buwan na sa Manila?
2 linggo lang po.
Ah, 2 linggo lang.
Naglipat po doon kasi po hirap na po dito.
Ano pong trabaho ng asawa mo?
Sa ano lang po, sa para gawa po ng bahay po, construction.
Ah, construction.
Opo.
Ah, doon sila na <clears throat> lumipat sa Manila.
Kasi po dito, kapos po dito sa paghahanap buhay. Hindi po namin kaya ay. Ay wala man po akong baga kong trabaho. Hirap po kami sa buhay ay. Ngayon po, kung saan saan po ako naghihingi pong pagkain.
Bakit wala kayong pagkain ngayon? Halimbawa po wala kayong makuha pagkain, anong ginagawa ninyo?
Na, ano lang po kami, nahingi po kami sa pinsan ko.
Mm. Ay, ang liliit pa po ng anak niyo, anak mo oh.
Opo.
Ang liliit. Nag-aaral na po ba yung mga anak mo?
Oh, ito po oh. Ano po, mga grade 2 po, ito po grade 4.
Yung isa pag grade 4.
Kapos din kami po sa pag-aano, pagbabayad sa eskwelahan, tapos pagbabakaling gamit, tapos kapos din.
Wala talaga ano po.
Opo. Aw!
At ngayon po, sabi mo nga dati yung asawa mo nandito ano sa dito sa Bicol.
Opo, sa Bicol po.
Nung nandito po sa Bicol yung asawa nyo, kinakapos.
Opo.
So sa palagay nyo po, ngayon nasa Maynila na yung asawa nyo para magtrabaho. Ano po sa palagay mo, magiging okay na rin yung buhay nyo o ano?
Ewan ko po kuya, di ko po alam. Kasi po, yung dati pong nasa Maynila din po yung kapos-kapos na din po kami. Ito pong bahay na ito, hindi po namin napapaayos. Ito, wala po ditong CR.
Wala.
Wala po ditong tubig, ilaw.
Ibig nyo mo, ito semento ito eh. Ito po ano, semento. Ano, parang ang baba ng pwesto ninyo, hindi po kayo binabaha dito?
Binabaha po kami dito kuya. Tapos pag nabaha po dito, sa ibang bahay po kami natutulog.
Ay, Lalo na ngayon at magtatag ulan na naman po ano.
Napasok po dito ang ahas.
Ay,
Diyan po sa likod.
may ahas dito.
Iyo po. Timpla mo si Bibing gatas, oh. Doon, oh, yun, oh.
Mm.
Gusto po namin itong ipaayos, kaso lang po, hindi po to sa amin lote. Sa magulang po namin, sa magulang ng asawa ko.
Mm.
Ay, sorry.
Ang mahirap dito po ano yung mga yung pagkain ninyo dahil may mga anak kayo.
Pagkain. Opo. Wala po sa amin dito nagsusuporta. Wala po ako ditong kamag-anak.
Taga saan po ba kayo?
Taga rito po ako, yung mga kamag-anak ko po, wala na po siya dito.
Ay wala, nagsulong buhay ka na dito.
Opo.
Mm.
Sulong buhay ako dito. Yung asawa ko, may mga kamag-anak dito, hindi naman kami po tinutulungan nun.
Bakit po? Ano, ilan na po yung edad niyo nga?
41 po.
41 na yung asawa niyo, ilan yung edad niya?
Ano po, 50.
Ay, mas makuan siya sa'yo.
Opo.
Pero mabuti naman po ano ang mga anak niyo, mga ano po, bakit parang umiksi yung kuwan ninyo? Dati po ba kayong PWD?
Di po ako PWD po. Kaso po, yung maliit po ako, hindi naman po ako ganito. Nahulog lang daw po ako sa hagdan.
Ah, so wala, hindi naman po kayo ano, kasi parang umiksi yung katawan niyo ano.
Opo. Hindi na po ako nung pinagamot, nag-aalaga po sa akin ay.
Mm.
Mabuti naman po nanganak kayo ng normal, pati yung mga nakaapat na rin kayo, ano, hindi rin kayo basta-basta, ano.
Hindi po. Sa hirap po ng Diyos.
Ano po. Mm. Lalo na po paano na itong mga bata ito kapag walang pagkain,
Naano po kami, natios na lang po kami.
talagang tinitiis ninyo.
Oo.
Mm.
Minsan nga po, ang ulam po nila asin.
Mm. Kaya ilang araw na po yung asawa ninyo sa Maynila?
2 linggo po.
Sa 2 linggo na yan, wala pang pinadadala na, pero may iniwan naman sa inyo.
Wala pa po. Wala pong iniwan yun.
Ay, paano yung,
Sinanla ko po yung gamit namin.
anong gamit yung sinangla ninyo?
Cellphone.
So ngayon wala kayong contact na.
Wala po.
Magkano naman pagkasangla ng cellphone ninyo?
1-1 po yung kuya.
Saan nyo sinangla?
Doon po kay Boss Batang po.
Mm.
Kaya namin yung isinanla kasi nag-alis po yung asawa ko, walang iwan.
Mm. So 2 linggo na ngayon wala pa rin padala.
Wala po.
Mm.
Nananawagan po ako, sana po matulungan po ninyo ako. Yung asawa ko po, nagtatrabaho po, kapos-kapos po kami dito. Wala po kami dito kuminsan pagkain. 3 po ang anak ko. Kuminsan, ang ulam nila po asin. Yung anak kong bunso, nagdididi, kuminsan kape. Sana po matulungan po ninyo ako.
Ilan na edad na yung bunso ninyo?
Ito po, matatlo po.
Ah, tatlong pero nagdididi pa siya.
Iyo po.
Hindi po siya nakadidi sa iyo. Talagang
Na ano lang po siya sa akin, nadidi, libangan lang po.
parang ginawa ka lang laruan.
Iyo.
At yung anak mo po na yan na kwan, ano, pwede po makausap yung anak mo. Yan po ang anak mong panganay.
Gino ko.
Diyan na lang po. Hello Neng, ano, kumusta ka na Neng?
Ayos lang po.
Anong pangalan mo?
Pigin po.
Anong nag-aaral ka ba sa ngayon?
Hindi na po.
Hindi ka na nag-aaral ba? Ano yun, nahinto ka na o bakasyon lang?
Bakasyon lang po.
Bakasyon lang.
Po.
Ilan taon ka na?
10 po.
10 ka na. Ano Ning yung nararamdaman mo o nararanasan dito sa pamumuhay ninyo ngayon?
Wala lang po.
Mm. Ano ning yung kwan kayo, kumain na kayo, meron ba kayong pagkain sa ngayon?
Wala po.
Bakit wala kayong pagkain?
Kasi po walang pera.
Ah, si papa mo hindi pa nagpapadala ng pera?
Opo.
Mm. Paano pag halimbawa wala kayong pera?
Nagtitiis kayo.
Opo.
Tapos yung bunso mong kapatid, nagugutom din sila.
Opo.
Bakit si mama mo wala rin nakukuha na o naghahanap buhay? Anong trabaho ni mama mo?
Wala po ang trabaho.
Wala. Mm. So, si papa mo lang ang nagtatrabaho.
Opo.
Lalo na dito itong tinitirhan nyo ning ano, itong tinitirhan nyo ano, sabi nga na nakokon ba kayo dito? Nababa kayo dito?
Opo.
Mm. Pag nababa dito, saan kayo napunta?
Wala po kalati hindi nakikitulog.
Ano nga yung pangalan mo ni?
Regine po.
Regine. 10 taon ka na.
Opo.
Mm. Anong grade ka na ngayon?
Grade 3 po.
Grade 3 ka lang.
Grade 4 sa sunod.
Ngayong sunod na kon grade 4 ka na.
Opo.
Kumusta naman yung pag-aaral mo?
Ayos lang po.
Matalino ka naman.
Opo.
Yun, kailangan ng ano, kailangan na ayusin yung pag-aaral ano para kahit papaano makatulong kayo sa kay mama at papa ano.
Opo.
Mm.
Ang ingay.
So ngayon na ngayong araw, meron ba kayong pagkain dito?
Wala na po.
Wala kayong pagkain ngayon. Kahapon may pagkain kayo.
Meron po.
Anong kinain nyo kahapon?
Pagkain po.
Anong pagkain?
Tinapay po.
Nagkain kayo?
Opo.
Ay ngayong umaga nag-almusal na kayo.
Di pa.
Hindi pa po.
Hindi pa kayo nakain ngayong umaga?
Opo.
Ay anong oras na ngayon ning mag-aalas 11 na, mag 10 o'clock na ngayon. Hindi pa kayo nagugutom?
Nagugutom na po.
Nagugutom na ano? Lalo na ngayong ayun po mga kalingap po, may kapatid po siyang maliit at yun nga, parang gutom na rin po ano dahil yun may sinisimot lang po sa kanyang damit, pinggan. So ito ning itong anong pangarap mo ning pag lumaki ka na?
Ano po, teacher?
Gusto mo na maging teacher. Kaya nag-aaral kang mabuti sa ngayon. Mm. Bakit teacher yung gusto mo?
Para may matutunan po.
Para makatulong ka sa mga bata.
Opo.
Tutulungan mo sila.
Opo.
Mm.
Kaya na.
Pag nag-aaral ka ning may baon ka ba?
Opo.
Minsan mayo.
Ano ang baon mo?
Ano po, ng mga biswit po.
May biskwit ka rin.
Opo.
Bakit?
5 piso kung minsan ang baon niyang kuya. 5 piso.
Mm,
Minsan ang baon niya. Kung minsan po wala po yung baon.
mm.
Minsan po wala po yung baon, napasok po sila, walang baon. Kahit po almusalan, wala silang almusalan po.
Mm. Tulad po ngayon,
Agad na.
ngayon po, ano pong pagkain ninyong ngayong araw?
Wala pa po. Yung pong naabutan mo po ako dito, wala ako kanina, nagang-ikot ako kung saan ako makahingi pong pagkain.
Mama! Mama! Mama!
Kaya po pala nung dumating ako dito, alam niyo po ano, hindi ko akalain na meron dito. Ako po ay napadaan lang ano, at siguro po dinala ko dito ni Lord ano po, para makita itong kalagayan ninyo dito.
Opo.
Sa totoo lang po, hindi ako papunta dito at wala akong balak na mag-scout dito. Kaya lang, ewan ko po bakit ako nakapunta dito. Siguro dahil lang sa... Nagdadasal po ba kayo?
Opo.
Nagdadasal kayo.
Nagsisimba po kami tuwing linggo po.
Ano naman po yung pinapanalangin ninyo?
Sabi ko po sa sarili namin, sana makaayos po kami ng ano na makatapos po yung pag-aaral ng mga anak ko. Tapos mapaganda po yung buhay namin. May sarili po kaming lote. Api-api po kami dito eh.
Ay, inapi kayo dito. Mm. Dito po kayo na sa loob.
May dito ay wala po kami wala po sa amin dito nagtutulong. Kahit po yun, kahit po yung mga kapatid ng mga asawa ko, hindi sa amin nagtutulong po. Kahit na wala kami dito pagkain, di kami binibigyan. Kung minsan nga po, pinapalo ko itong mga bata na ito ay.
Bakit po?
Naririndi na po yung utak ko ay kung saan kayo makakuha ng pagkain.
Ano sabi po nila pag napapalo nyo?
Wala, naiyak po sila.
Mm. Lalo na ngayon, wala po kayong...
Ito nga po, may sakit dito, hindi ko mabilan ng gamot. Ni Regine po.
Ano nga pong pangalan niya? Regine. Regine, ano yung nararamdaman mo?
Ano
May hika po yan.
Ha?
po?
May ubo ka ning?
Opo.
Kailan pa yung inuubo? Kailan ka pa inuubo?
Tagal na.
Matagal na po.
Ano yung nararamdaman mo sa ngayon?
Ano po nang hinihika po ako.
Nahirapan kang huminga? Meron ka bang gamot? Wala. Paano pag nahirapan kang huminga?
Nainom na lang po akong tubig.
Tulad nga ng parang nahirapan ka, may sakit ka bang matagal na? Hindi po siya na papacheck up man lang.
Hindi pa po yan, kuya, napapacheck up kahit na sa ospital, kahit na po sa private, di pa po.
Sa center po, wala man lang dito ang center na pwedeng mapag...
Meron po dito yung center, kaso lang po, kuminsan naman po walang gamot, nabili po. May resita po yung doktor. Ay paano po namin yung mabibili? Ay, ang layo po dito ng center dito. Makuha ka po dito sa center namin referral. Kaso po may pamasahe pa po dun sa papunta po dun sa kay doktor.
Ayan po mga kalingap, ano, sa ngayon po nakakita na naman po tayo na isa pong pamilya na talaga po nakalunos-lunos din po yung kanilang pamumuhay. At te, ano naman po yung, ano yung masasabi mo sa mga nanonood sa atin?
Yun po nanonood po sa amin, sana po makatulong po sa amin.
Mm.
May sarili po kaming bahay. Tapos hindi po nababaha po dito. Yun lang po ang inaano ko, hinahangad ko sa Panginoon.
Mm.
May sarili po kaming luti.
Mm.
Tapos mapaayos yung buhay namin. Araw-araw po kami kumakain.
Sa ngayon po ba, ano yung kuha niyo, lalo na ngayon wala kang pagkain ngayon, saan kayo kukuha ng pagkain ngayon?
Kuminsan po kay ate din. Kuminsan naman ay wala man po silang pagkain po din.
Ano po yung sinasabi mo kanina na sabi mo na inaapi kayo dito?
Maghingi ka lang kay Bibi.
Na inaapi kayo dito?
Inaapi po kami dito kahit na po wala kami ditong pagkain. Yung magulang na asawa ko, mga kapatid, hindi ka lang po dito bibigyan. Sulong buhay po kami dito.
Hmm. Kung titingnan po, marami po kayo ditong mga mga magkakapitbahay, ano po. Pero wala man lang tumutulong.
Wala po dito sa amin nagpapautang po. Sa tindahan po, wala po.
Hmm.
Sige na.
O sige po, sabihin mo lang yung mga kuwan mo te, yung ano nga yung pangalan niyo?
Charina po.
Ayan, Charina. Sabihin mo nga yung mga problema niyo dito.
Problema ko.
Ilang taon na kayo dito sa bahay na to?
Tagal na po kami dito, pabalik-balik kami dito. Kung minsan po, pag maluwag-luwag po, nangungupahan. Tapos pag wala na kayong pambayad, nabalik na naman po kami dito.
Hmm. Bakit po itong bahay na to naka ganito lang to?
Opo.
Nakaganito lang.
Bakit po talagang binabaha ito?
Binaba po yun dito. Pag maulan po, hanggang dito po yung bao. Ay nakakatakot man ang bagang po magtulog dito at wala po kami bagang kasama po.
Una, oh.
Napasok po dito ang haas.
Saan po nakita ninyo yung ahas?
Dito po. Yung nandyan pa po yung asawa ko.
Dito. Tapos anong nangyari po sa ahas?
Na, pinatay po niya.
So namatay, wala ng ahas ngayon.
Wala.
So sa ngayon po wala kayong pangsaingan o wala kayong lulutuin.
Wala.
At ayun po mga kalingap. Ngayon po ano, sa ngayon po nag-i-scout tayo. At yun po, bibigyan po natin mga kalingap sila ng pambili po ng bigas ano po. Oh, so ngayon po ate ano, pasensya ka na po. At sa ngayon po bibigyan po kita ng pambili niyo ng bigas at pangkain ninyo ano po, bumili kayo ng kahit na 5 kilong bigas tapos ulam nyo. Ano po ate, at sana para may kwentong ayan, ayan.
Salamat po.
I-kon nyo na lang po para
Malaking tulong na po ito.
mabuti na lang po talagang dinala ko ni Lord dito na may pambili kayo ng pagkain. Ano ning masasabi mo ning? Be? Be, ning ano yun? Halika din. Ah, sige na, dyan na lang yan.
Dito.
Be, Jen, ano? Mary Jen, ano yung pangalan mo?
Pidgin po.
Regen. Ayan, Regen, ngayon, meron na kayong pagkain ngayon. Binigyan ko si mama mo ng pagkain. Natutuwa ka ba?
Opo.
Ano yung gusto mong maiulam ngayon?
Ano po nang... Ano ko po.
Pero natuwa ka dahil meron na kayong pagkain ngayon. Ano masasabi mo sa mga nanonood sa atin?
Marami pong salamat.
Oh, sige. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ano. Ayan po mga kalingap, ayan, hanggang dito na lamang po. At nakita po natin ano, yung kanyang kalagayan ano po. Lalo na nga yung si Regine, meron pa pong sakit ano mga kalingap. At wala silang makain ngayon. So ngayon po mga kalingap ano, hindi muna po ako pumunta sa kabayanan dahil sa ngayon po ay medyo maulan. At wala po akong balak na dito mag-scout ano sa isang nakita ko palagi dito. Maraming bahay. Akala ko mayayaman yung mga nandito. Yun po pala ano, may nasa kasulok-sulukan na yun po, sabi pa nga niya, inaapi raw sila doon. Kaya buti po siguro po dinala tayo dito ni Lord ano, na para makita sila at mapagbigyan sila ng mabigyan po ng pagkain. Kaya ayan po mga kalingap, at siyempre po ano, huwag nating kalimutan na suportahan po Kuya Bala Santos Matubang, Hatid na Vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlog at Roelofmalalag, Marios Vlog po. Ayan, marami po salamat mga Kalinga.